Magnininang nga ako sa binyag ngayong araw mga mamis, kaya naman tara't samahan nyo ko. Eto nga't pagkagising na pagkagising ko mga mamis, nagbihis agad ako at pagkatapos nag-ayos lang ako ng very very light para naman magmukha akong tao. Late na nga ako nagising ng mga araw na yan mga mamis, kaya naman nagmamadali na din talaga kami ni Daddy. Puyat at pagod din kasi talaga ako mga mamis dahil tinapos ko yung mga pa-order namin na pulburon. Eto nga to nakatapos na ako makapag-ayos mga mami, sunod ko namang inayos yung ibibigay kong pakimkim sa magiging inaanak ko. Hindi na rin kasi talaga kami nakaalis ni Daddy para bumili ng pangregalo kasi nga busy-busy ako sa paggawa ng pulburon. Nung okay na nga ako mga mamis, ito namang si Daddy ay nakabihis na din at syempre kahit nga napakalapit lang nung pupuntahan naming venue, hindi pa rin pwedeng makalimutan na mag-helmet. May dala nga din pala kaming four box ng pulburon mga mamis dahil order din niya sa akin ng kaibigan ko. Nung nakaraan pa talaga bayad yan mga mamis at dapat nung nakaraan pa ako nag-deliver sa kanya. Pero para nga makasigurado siya na pupunta ako sa binyag ng kanyang apo, ito nga't sabi niya isabay ko na lang yung pag-deliver ng pulburon sa mismong araw ng binyag ng apo niya. Bali yung lugar pala na pupuntahan namin mga mamis ay malapit nga lang dito sa amin, sa bandang Tala lang naman. At dito nga kami dumaan ni Daddy sa palengke ng Kiko. Hindi ko talaga kabisado tong Tala mga mamis, kaya naman kung wala si Daddy eh hindi talaga ako makapunta sa venue. Andito na nga kami banda sa may Tala Hospital mga mamis at pagkatapos hinahanap lang namin yung mismong venue at ito nga't maya-maya nandito na rin kami agad ni Daddy. Pagdating na pagdating nga namin mga mami, sinalubong agad ako ng kaibigan ko na sa Ate Lotis at pagkatapos inabot ko na agad sa kanya yung order niya na four box ng pulburon. Mai-share ko nga lang sa inyo mga mamis, alam niyo ba nung hindi ko pa alam na meron na pala akong depression, isa to sa mga kaibigan ko na nakakapagpasaya sa akin. Nalulungkot talaga ako kapag hindi ko siya kasama mga mamis kasi grabe talaga kung pasayahin niya ako. Nakakalimutan ko na meron kaming problema. Ang plano ko nga lang talaga sana mga mamis ay ibigay lang yung pakimkim tsaka yung order niyang pulburon. Pero pinakyat niya nga ako sa taas sa mismong venue para naman daw makita ako nung magiging kumari ko na anak niya. Akala ko kasi talaga mga mamis nung mga oras na yun ay tapos na yung misa or yung mismong binyag nung apo niya. Yun pala mga mamis, saktong pagdating namin ay magsisimula pa lang pala yung binyag. Nung una nga mga mamis ay akala ko hindi talaga ako ninang, pero ang inabutan na ako ng kandila, ayun nga't nasabi ko na ninang pala talaga ako. By the way mga mamis, fresh from Korea pa pala itong bibinyagan na baby girl. Nakakatuwa nga mga mamis kasi finally makikita ko na rin ng personal yung mga apo niyang Koreana. Sa Facebook ko lang kasi talaga nakikita yung mga apo niya sa tuwing nagpo-post siya mga mamis, and finally nga ito nga't makikita ko na ng personal itong mga Koreanang apo niya. Eto nga't magsisimula na yung binyag sa mga oras na to mga mamis at sakto naman dito pa ako sa pinakaunahan na pwesto. Mas malapitan ko ngang makikita yung napaka-cute na magiging inaanak ko mga mamis. At ito nga yung baby na bibinyagan mga mamis na magiging inaanak ko. Bukod pala sa binyag mga mamis ay sinabay na rin nila yung first birthday netong inaanak ko. Nag-celebrate na talaga sila sa Korea mga mamis, pero syempre dahil Pilipina ang mami neto at gusto niya mag-celebrate din sila dito sa Pilipinas para kasama yung mga kaibigan at mga kamag-anak nila.
Bale, ito naman yung mami nung magiging inaanak ko mga mamis. Bale, siya yung anak ng kaibigan ko na si Ate Lotis. At syempre, ito naman yung panganay nila mga mamis. Alam niyo ba mga mamis, huli kong nakita to ay eight months pa lang or six months ata. At bago talaga sila mag-migrate sa Korea mga mamis, ay kapitbahay lang din namin sila dito kung saan kami nangungupahan. Nakakatuwa nga mga mamis kasi kung nakikita nyo naman yung binibinyagan na baby, eh talaga namang palangiti at palatawa siya. Kahit sobrang init na mga mamis, eh hindi niya nararamdaman yung init. Natutuwa siya siguro dahil napakadami niyang taong nakikita. Eto nga't nagpicture na isa-isa sa mga magiging ninong at magiging ninang. Bali yung iba pala dyan mga mamis ay proxy lang dahil hindi daw nakarating or naka-attend yung ibang mga ninong dapat or mga ninang. At after nga mag-picture-picture mga mamis, bago nga tuluyang matapos yung binyag mga mamis, ito nga't nagsindi na ng kandila. Bukod nga sa pagbibigay ng pakimkim at aginaldo tuwing Pasko mga mamis, bilang ninong at ninang ng mga bata, eh, hindi lang naman yon yung ganap natin sa buhay nila. Siyempre, andyan yung kaakibat tayo ng mga magulang nila sa paggabay sa kanila habang lumalaki sila. Nung natapos na nga yung binyag mga mamis, ito nga't nagkaroon na ako ng pagkakataon na picturean at videohan itong cake ng inaanak ko. Napakaganda kasi mga mami, sabi ko someday makakagawa din ako ng ganyang cake. Andito din pala yung mga souvenirs nila para sa mga ninong at ninang at syempre giveaways na din para sa mga bata. By the way mga mamis, itong pag-video or pag-vlog ko pala na to ay alam nila to. Wala talaga sana akong planong i-video to mga mamis or i-vlog to kasi nga nahihiya ako dahil hindi ko naman event to. Pero dahil sila na din naman mismo ang nagsabi na okay lang naman daw na i-video ko para na nga din syempre meron silang memories ng binyag or birthday ng anak nila. Eto nga't bago kami tuluyang umuwi ni Daddy mga mamis, isang video nga muna dito sa napakadami nilang pagkain. Napakadami at mukhang masasarap nga yung mga pagkain nila mga mamis, kaya lang hindi na talaga kami makakakain ni Daddy at kailangan na namin umuwi dahil si Athena iniwan namin ng tulog. Bago nga ako tuluyang umuwi mga mamis, ito nga't pinapirma muna ako sa certificate para katunayan na ninang talaga ako at wala akong takas sa Pasko. <laughs> Hindi ko nga alam kung makakapagbigay pa ako ng aginaldo sa Pasko mga mamis kasi alam ko naman na uuwi din agad sila sa Korea. Eto nga't nagpahabol pa yung kumari ko mga mamis ng giveaways para kay Athena na mga pa-candy at mga pa-chocolate. Ang sosyal nga nung laman ng loot bag mga mamis dahil galing Korea pa yung mga laman na candy at chocolate. At syempre nagbigay din pala sa akin ng souvenir na scented candle at saka itong parang cupcake na towel. Nakaalis na pala kami sa venue mga mamis, na ibigay ko na din yung pakimkim ko at pagkatapos nagpaalam na kami. Eto nga't dumaan muna kami ni Daddy sa Puregold mga mamis dahil nga hindi kami nakakain doon, bibili na lang kami ng ulam namin dito. Pagpasok nga namin sa Puregold mga mamis, ito nga't kumuha lang ako ng dalawang mega sardines dahil meron pa akong sayote sa bahay at ito na lang yung isasahog ko. Nagpakuha na nga din si Daddy ng five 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 tuna para na rin kay Athena kapag nagugutom sa gabi. At syempre dahil day off nga ni Daddy nung mga araw na to mga mamis, pinayagan ko siya na mag soft drinks. Isang beses sa isang linggo lang talaga nakapag soft drink si Daddy or minsan hindi talaga dahil wala siyang day off.
Pinabilhan ko na din pala si Atina ng french fries mga mamis kasi nga pag bibili kami sa labas ay napapamahal talaga kami. At ayun lang naman yung pinamili namin mga mamis at didiretso uwi na nga kami ni Daddy. At syempre bago nga matapos tong video na to mga mamis, gusto ko magpasalamat kay Daddy na lagi akong sinasamahan sa lahat ng pagod ko sa buhay. <laughs> Kahit gaano siya kapuyat at kapagod mga mami sa trabaho, basta nagpasama ako sa kanya sa isang lugar, sasamahan talaga niya ako.